Okay, uh, magbibigay lang tayo ng uh, konting kaalaman sa mga gustong uh, magkaroon ng isang shop or motor shop o isang business na pwede mong pagkakitaan. Okay, uh, kagaya ng aking uh, shop, napakaliit pa lamang nito. Sa totoo lang po, uh, yan pa lang yung aking uh, pyesa, no? Paikotin natin. Yan, walang laman. So, ayan, ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang. Okay, ito pa tayo. Yan naman yung aking mga cable. Okay, binabahagi ko lang sa inyo mga boss kasi sa ngayon, yan pa lang talaga yung kanyang uh, laman, no? Yan yung aking uh, mga kalakal. So, napapansin nyo, walang cabinet, kalat, uh, konting uh, bahagi lamang po ng aking uh, shop. At ibabahagi ko na rin sa inyo kung paano magkaroon ng isang uh, business or isang motor shop, no? Okay, uh, siyempre, unang-una, kailangan may uh, puhunan, no? Dapat nga may puhunan. Pero kasi ako, uh, meron lang ako, ay uh, lakas loob lang. Kaya ang nangyari, medyo matinding laban po ang aking uh, pinagdaanan. Nabaon po ako sa utang at uh, hindi lang talaga utang. Talagang nabaon ako sa utang. Kasi nga, uh, pag nagpapakilala pa lang ang iyong shop, sa una, hindi pa to gaanong kilala at hindi rin ganon kalakas, no? At uh, nahihirapan pa akong makakuha ng mekaniko. Kaya, so dahil bagong lipat ako rito, kasi nga yung aking shop, mahigit uh, isang taon na mahigit, no? So, kalilipat ko lang dito uli. So, itong aking nalipatan, meron na siyang uh, lababo, may kuryente, may tubig, at may C R na rin. Hindi ganun kalaki. Pero ang importante sa akin, mahalaga, uh, meron na siyang C R, no? At uh, sa ngayon, ganyan muna siya, walang cabinet, maraming kalat. Pero pag uh, nagkaroon na ako ng puhunan at makakuha ko ng cabinet, uh, gagawan ko siya ng forma at para mas matanggal na yung ibang uh, mga kalakal dyan, mga iba-ibang gamit. Iba kasi mga boss kung uh, may cabinet siya.
Uh, magiging clear yung harap ng ating uh, shop, mas maluwag. At uh, step natin hanggang December, sana, sana, uh, sana nga madagdagan ko na yung aking uh, pyesa. Importante po, marami tayong pyesa upang meron tayong maibenta. No? At uh, dito sa aking shop, uh, ako na yung may-ari, ako na yung mekaniko, uh, ako pa rin yung nagmamanage syempre, no? Sa akin lahat. So sa ngayon, uh, ganito lang muna talaga siya, no? At uh, wala ako kasi malaking uh, kapital, kaya pinipilit kong uh, ihahon o palakihin ang aking uh, motor shop. So, yun lamang po mga boss, yung aking uh, update, no? Yan. Yan, yung aking mga gamit. Wala pa talaga akong cabinet na gagawing uh, division. Ang mahalaga dito, nasa tabi na po ako ng kalsada. Yan po yung importante kasi ang aking shop po dati ay uh, tago, no? Yan, yan pa lang talaga mga boss, yung aking uh, uh, pyesa. Yan pa lang talaga. So, next natin, next topic natin, yung mga tools naman, kung ano yung mga tools na kailangan ng isang shop. So, sana may matutunan kayo. At uh, please subscribe sa aking uh, channel, Arman Talon, A K A BossMan. Maraming maraming salamat po. Abang lang po sa ibang video.